Kumusta? Magandang umaga sa inyong lahat, mga ka-farmers. So sa umagang ito ay mag-a-update lang po tayo sa ating talong na nabagyo sa Bagyong Uwan. Ito na po ang kalagayan nila ngayon, mga ka-farmers, kung saan patuloy na paparami ang bunga at lumaki. Then wala na lang kasunod kasi tinangay po sa bagyo. <laughs> Ayan, mga ka-farmers, kita na natin kasi sa lakas ng hangin tumagilid ang mga puno sa ating talong. So winasak ang mga tali. So kahit saan tayo lumingon, makiliran, malikuran, sobrang dami ng mga bunga nating mga makikita. Ayan o. Siksikan na sa bunga ang ating talong, mga ka-farmers. At ito na ang ating mga <laughs> makikitang mga bunga. Ganyan karami. Yan. Nakakatuwang tingnan. Pero wala tayong magawa kasi kalikasan po, <laughs> mga ka-farmers, no? So wasak ang mga tali sa ating talong dahil po sa lakas po ng hangin. So may mga iba napuruhan, naputol, bumagsak. Pero yung iba naman ay hindi na kagaya nito, mga ka-farmers, oh. So malaking bagay po, no, ang ating stick na ginawa. So ang talong nasa gitna, ang stick natin or poste nasa gilid. So tinalian ng mga sanga. Ayan, kung wala tong tali, mga farmers, siguro bumigay o bumagsak na. So malaking bagay pala to, mga ka-farmers. Okay din sa ating ampalaya, ganun din, mga ka-farmers, oh. Walang na tayong nakitang mga talbos na maganda. Karamihan sa mga malalaking talbos ay putol na, mga ka-farmers. Yan. Kawawa, no? Tatlong beses pa lang dyan napipipitasan, pang-apat pa bukas, pero kung tingnan natin, wala na, mga farmers. Pero asahan natin to mga 2 linggo simula ngayon, gumaganda uli ang ating ampalaya. Pati naman ang ating talong ay magkaroon din ng mga bulak. So tingnan nyo, wala nang bulak, oh. Sumabay sa hangin kasi sobrang lakas ang hangin at ang ulan. Pero ang bunga, mga ka-farmers, nakakatuwa pong tingnan, ganyan karami. Yan. So yun lang po, no? O, kita nyo, nilapitan ko sa kamera kung gaano karaming bunga ang ating talong. Okay, so sa inyong lahat, mga ka-farmers, mga ka-viewers, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye bye.